Hello guys, mga kababayan, mga friendo-friendo, another day, another vlog. Magpa-araw tayo guys. Welcome to my vlog. Paaraw tayo. Kasi malamig na ang kamalunggay namin. Ang ganda niya guys, para siyang simente. No guys. Doon sa, parang simente talaga siya.
Wow!
Ito yung mga halaman, mga bulaklak.
Wow.
Ang ganda ng mga bulaklak guys. Ang ganda ng kamalunggay. Ayan guys, kasi malamig na. Kahit may araw, malamig pa rin guys. Ang ganda ng bulaklak. Sasayaw, sasayaw. <laughs> Sasayaw ang reyna.
Wow.
Ang ganda niya guys. Ay, ito para siyang namamatay. Ito guys. Ito. Pangalan niya Aster. Hello Aster. Good morning bulaklak. Ayan. Ito maganda dito.
Wow.
Good morning bulaklak.
Wow.
Ayan, ang ganda. Ang ganda ng mga bulaklak, my sunshine. You are my sunshine. <laughs> My only sunshine. Sunshine, shine, shine. Ganda guys, di ba? Ayan. Naisipan ko guys, mag i-vlog ko yung mga bulaklak, magpa-araw. Hmm, ang init guys. Dito tayo sa Tamar. Oh, may upuan pa dito guys. Oh. Ang dates walang bunga. Magpa-araw tayo, maaraw nangungurisum ang lola. Ang sarap umupo dito guys. Oh. <laughs> Ay, di ako makaupo. Ayan na guys. Nasira, nasira na yung bahay-bahay guys. Oh. Oh, may kamalunggay pa dito guys. Wow, green na green ang kamalunggay. Mastus, masustansyang gulay. Oh, marami pa dito mga aster. May santan din kami.
Wow.
May kalachuchi. Ang ganda. Parang namamatay na siya dito. Pero mga ilang araw, ah, ano na rin yan, mausbong. Oh, mayroon pa dito, puti naman siya. Hello Aster, hello Bulaklak. Thank you guys for watching my vlog. Please subscribe and likes. Bye-bye. See you next vlog. Bye-bye again.